Hi guys! So ito ngayon, mag-unbox tayo ng mga free sample. Ayan, padala sa akin. Tatlo yung padala sa akin. Nung isang araw ay, ano ata, apat na ata yung padala sa akin. So ngayon, mag-unbox tayo. Ito ay sapatos. And then, sapatos ulit. And then, yung isa, bukas ko pa or I think bukas ko pa siya bubuksan kasi kailangan ko raw ipakita yung pag-unbox ko dito. So ito ngayon yung napili kong buksan. Guys, napakaganda. Nakita ko pa lang sa picture, ang ganda. So, ito ngayon, sabay natin titignan kung talaga bang maganda. Pero, maganda to, promise. Sa mga nagsasabi na hindi pa sila pinagkakatiwalaan na padalhan ng mga free sample, well, guys, sipagan nyo pa, okay? Kasi nakikita kasi nila yan sa account nyo kung ilan pa yung benta nyo, kung ilan na ang benta nyo, ang nabenta nyo. So, gawa lang kayo ng gawa ng video para mapadalhan din kayo, okay? Kasi ako, araw-araw na po talaga may mga nagpapadala sa akin. So, ito ngayon. Tada! <gasps> White. White shoes. Tignan yung itsura, guys, oh. Oh. Wow! Oh. Ang ganda. White shoes. O, tignan yung details niya. Pak na pak! Pangrampa ngayong summer. O, diba? Ang ganda. Ang ganda. <laughs> White na white. O, tignan niyo yung likod. Ang detail sa likod. Ang kanyang spike. Wow! Ang itsura sa harap. Guys, ang ganda! I love it! Alam niyo pa guys na napakamura lang kamo nito. Oo, napakamura lang. Tignan niyo, ang ganda. Ang lupit. Perfect to pag naka-short ka, naka-miniskirt, or naka-pants. Wow! O, tignan niyo. O, kung gusto niyo to guys, i-click niyo po yung yellow basket natin dito. Natin, para makabili din kayo. Tignan mo. Ay, shala! Nahulog. Isusukat ko yung isa. Yung isa lang muna. Ano? Kasi gagawan ko pa din to ng video soon. Lo, grabe. Ang ganda ng pagkakalagay ng sintas, oh. Hindi ako marunong ng ganito. Pag-aaralan ko siya. Guys, kasyang-kasya sa akin. Papakita ko sa inyo. Oh, guys, tignan niyo naman. Kasyang-kasya sa akin. OMG. I love it. Guys, napakaganda nito kapag, ano, mamamasyal tayo. Grabe, napaka-comfy niya isuot. Wow. Ay! Tignan niyo naman. Grabe, pangrampa ko talaga to. Oh, mag-check out na lang kayo, guys, para pare-pareho na tayo. May ganitong shoes. May iba't ibang kulay naman tayo pagpipilian. I love it.